Good morning mga idol. So welcome back mga idol sa aking channel N C M Mix Vlog. Uh, for today's video mga idol, gagawa tayo ng uh, gag ano, gagawin natin. May gagawin tayo mga idol. May gagawin tayo na uh, water pump. Andar siya pero hindi siya magbigay ng tubig mga idol. So ayan. Nandito siya mga idol. Tingnan natin kung ano yung diferensya dito mga idol. Ayan no, ito. May pressure tank, tapos ito may water pump with A P C. Ayan yung A P C mga idol. Tapos may overhead tank pa rin. Pero sa ngayon wala silang tubig mga idol. So tingnan natin dito. Kasi kanina pagdating namin mga idol, nag-andar siya pero walang tubig. So ang ibig sabihin nito mga idol, ah, walang hinihigop na tubig itong uh, water pump na ito. So ang gagawin sa ganito mga idol, ah, turo ko po sa inyo. Ang gagawin ninyo dito, tingnan nyo dito sa kanyang yung katihan ba mga idol, ito yung bolt. Ah, buksan natin to. Okay. Tapos tingnan natin kung may tubig o wala. So buksan natin yan mga idol, kung may tubig, ang may laman siya or wala. Kapag walang laman mga idol, ayun, walang laman oh, tingnan niyo. So ibig sabihin nito, walang laman din yung tubo na to. Itong tubo na to mga idol, ito yung papunta sa loob ng balon. Yan po yung tinatawag na suction line. So <clears throat> gagawin natin dyan, buksan natin itong balon mga idol. Tapos tingnan natin baka yung foot valve yung nagloko nito. Ayan mga idol, tapos na ning na buksan. So ayan yung loob. Ayan. So tanggalin natin yung onion niyan. Oh, mga idol, ah, tanggalin natin itong onion. Tapos tingnan natin kung may laman na tubig. Ito mga idol. Ayan. Eh. Nginit naman eh. Wala laman eh. Na, naman. Na lagi.
May na.
Tapos na?
Hmm.
So mga idol, bakit? Ay, ito.
Yan. Puno na siya mga idol. Ano takop?
Nas kuan box.
Cover lang natin balik. Tapos subukan natin on. Yun mo ma'am. Isa mo on dito.
Oh, te!
Yun mga idol. Katihan lang pala to. Pero subukan pa natin baka mayroon pang iba. Ayan. Tara, tara. Ha? Hindi naman po ah. Yun yung P C mga idol. Kanina umilaw yung pula. Ngayon wala na. Wala na.
Tubig.
Ha?
Eh, ano yung kuan di eh?
Ano?
Kapil no.
Kere?
Alam.
Ano? Pwede mo na.
Di na?
Ha?
Tulo.
Pero magawa ko ng dagan rin siya.
Ano
Hmm?
ini kuan ano?
Tangke.
Pawangas ako na, ma'am. Yung mga idol, off muna natin. Pawangas ako no. So mga idol, tanggalin natin itong onion para ano, buhay no. Oh, gaan to.
Siri to ganina.
Buhay bang eh. Tanggalin natin itong onion para subukan natin kung magas siya. Ano ba siguro ano buwan? Tang-tang. Saan ako nagkuhan dito? Murag na eh, gate dito.
Bago.
Wala naman yung gate. Lihok. Ah, pagkagahi ko na. Uwam ito mabali. Zero naman.
Anong idukdok na na?
Ha?
Anong idukdok?
Ay, dok, dok.
Kana. Yun. Idukdok ang balik.
So ayan mga idol, dinidrain muna natin yung tangke para magkaroon ng panibagong setup sa balancing sa ano mga idol, tubig at saka hangin. So ayun mga idol, uh, testing tayo. Tapos natin na katihan, tapos yun, gumana na siya. Tapos itong kanyang gauge ay pinalitan natin dahil hindi maggalaw. So bago na to. Tapos dito sa E P C, ginalaw din ng iba mga idol, binago yung linya kaya hindi nag shut off. Kung hindi nag uh, umandar siya, hindi nakahigop ng tubig, tuloy-tuloy yung andar kasi binago yung setup wiring sa E P C mga idol, dinirect nila kaya hindi gumana, hindi na protektahan yung water pump, kaya uminit yung ano mga idol, uminit yung pump kasi andar siya ng andar na walang hinigop na tubig. Tapos uminit siya, tapos itong P V C natin na mga fittings na ano, nadamay na ano ba mga idol, na lumambot, kaya lumuwag siya. Tapos lagyan natin ng teflon. Iwan ko dito sa ano, baka lumuwag din to. So yun, andar ay okay mo dito. Ah. Tapos mga idol, papasukan muna natin ng tubig yung overhead tank kasi naubusan din. Kahapon pa itong mga idol, walang agas. Ah, buti na lang may laman yung overhead tank, yan yung ginagamit nila, pero naubos din. Ngayon, pasukan natin ng tubig. Kaya mandar na siya. Ayan o. Pumasok na yung tubig dyan sa tangke mga idol. Ayan. So ngayon, kapag nagloko yung foot valve niya, kusa itong mamamatay mga idol dahil sa I P C. Ay binalik natin yung tamang setup ng wiring dyan. Kaya nga pagdating namin kanina, andar siya ng andar, tapos yung failure indicator lights ay nakailaw mga idol. Ito, nakailaw siya kanina pero hindi huminto yung water pump kasi nga pag tanggal natin dito yung wiring sa loob, binago, dinirekta dito sa, sinama dito sa supply mga idol, galing sa breaker ito. Tapos itong isa papuntang motor, yun yung sinama dito sa breaker kaya hindi nag-function. Pumula itong failure pero hindi na Ah, namamatay yung water pump. Kaya natin bilagyan ng P C kasi para protection sa water pump mga idol, para hindi masunog. So tingnan natin dito, nagkakarga na ito mga idol. So hindi pa gumalaw yung uh, pointer ng ating pressure switch, ay pressure gauge. Tapos i-adjust pa natin ito mga idol kung ilang P S I yung dapat nating i-set up dito. Kasi mahina daw yung tubig sa loob. Kaya pagkatapos nito mag-cut off, tingnan natin kung ilang P S I yung laman ng uh, tangke. So mamaya na kapag ma, ano, ayun no, unti-unti nang tumaas. Ayan, gumalaw na yung ating pressure gauge, yung arm niya. So pumasok yung tubig nga idol. Ayan. Wala. Bakit? Yun, nag-failure siya mga idol. Umilaw yung <laughs> failure. Bakit kaya? Yan no? Tingnan niyo. <laughs> Umilaw yung pula. Hmm. Yung pula at saka berde. So yung failure, umilaw siya kaya huminto. Siguro may ano to mga idol, singaw. Hmm, huminto siya. So klaro to mga idol, may singaw to. Kaya ulitin natin to. Hmm? Na?
Ito.
Ayun. Yun yung sinabi ko mga idol, oh. May tagas dito sa male adapter niya. So ito yun mga idol, kapag maluwag dito, itong male adapter na to, P V C, yun yung lalambot din to kapag umiinit. Kasi nga mga idol, binago yung, yung dahilan nito bakit nagkaganito to, yung pagbago ng wiring dito. So umandar siya, eh, automatic to. Hindi nila namalayan si malayo sa bahay, hindi malayo namalayan na umandar pero wala ang tubig. Ngayon, hindi nila pinatay yung breaker, andar ng andar to mga idol. Buti sana kung hindi nila binago yung linya ng E P C, uh, kusang mamamatay ito dahil kapag walang tubig na dumaan sa E P C ay i-shut off ni E P C yung uh, kuryente. Tapos yun, hindi na andar yung water pump natin. Pero hindi, binago nila. Kaya yun ang nangyari mga idol. Uandar na siya ng andar, walang tubig na hinigop, kaya uminit yung pump, pati yung motor. Tapos uh, naapektuhan yung ano, P V C natin na male adapter mula sa suction sa kasabugan niya. Ito lang yung ano natin. So ngayon, baklasin natin to. Lagyan natin teflon niya, tumutulo yung tubig mga idol. Sa yun, ulit na naman tayo. So tanggalin na naman natin dito sa may onion mga idol. Yeah. Eh. Pinadiri natin mga idol. Yan, mga idol, reset natin. Failure yung E P C. What happened? Ayaw mo mandar. Puro ba? Puro mo. Oh. Ano ano ang kinaka? Kasi ngayon sila nagbago taro ba reserba?
Wala na reserba na.
Ka. Look. Tinitingnan natin yung kapasitor mga idol. Ay ayaw mag start. Okay naman. Sara mo na. Hmm? Sara. Minsan mga idol magloko to.
Cover. Hmm. Sit. Serbahan sa kay matay magkalit. Hmm.
Basta
Okay. Hmm, siya hindi naman. Plak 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 plak. Ada yang ada plak. Kasi ano man food na ano. Ano ano?
Ito yung kapasitor. Sige daw.
Terus terus.
Humok man.
Ay mo.
Di ba humok Sa tuyo kon. Di man mo kuan.
Yan mga idol, ayaw na naman dar. <laughs> Tapos na yung mga problemang nagsimulang problema mga idol. Yun, may sumunod. Hindi na rin start. Yung tingin niya, pamina, uh, pakinggan niya. Ayan, no? Muugong lang siya. Ayan mga idol, palitan natin ng bagong kapasitor lang muna. Kasi may bagong makina dito, water pump, ayan. Yung, yung kapasitor lang kunin natin, tapos pag hindi pa rin, ayun, palitan natin ng buo yung water pump mga idol. On mga idol. Ayan mga idol. Ah, dito na no. Pero ganyan ang number.
Kuan ba so?
Maungot sa sa kakadiyot ba. Yun mga idol. Fights na. So okay na siya mga idol. Ayan o. Agas niya yung tubig. So kanina tinisting natin in off tsaka on, pag ma, ano ba natin ma parang may diferensya talaga yung kapasitor kasi uh, ilang seconds pa parang hindi pag start niya hindi diretso ba. Di tulad nito ngayon. Ayan o. Ayan o. Diretso. So balik na muna natin tong ano para may tubig na sa loob mga idol. Yung tubig doon. Kunti. Kunti. Kunti lang, kunti, kunti. Okay. So, diretso na ito mga idol. Yan. Pasok na yung tubig. Cover natin ito.
So huwag kayong sumubok ng mga ganito. Pag ginalaw niyo dito, kailangan off yung breaker. Lalo na kapag hindi pa kayo, hindi niyo pa kabisado yung kuryente mga idol ba? Para safety. Pero kami, sanay na kami dito mga idol. Alam na namin yung mga dapat hindi uh, galawin, dapat hindi hawakan. Alam na namin yung dapat uh, hindi hawakan mga idol. Kaya huwag kayo sumubok ng ganito kapag hindi naka-off yung breaker para sa safety. So, okay. Start na siya. Tingnan natin, balik tayo, tayo dito sa gauge ba? Yan. So, naka-zero pa yata yan. Yan. Nakyat niya sa nasa five. Tingnan natin kung ilan ang cut in dito. Ah, cut, cut out. Nasa twenty na. Sa twenty na siya mga idol. So, tingnan natin kung aabot ng thirty or ay yun, twenty lang pala mga idol, kaya mahina. So, adjust natin. So, adjust lang natin mga idol. Itong malaking spring mga idol, yung nut niya, yun yung higpitan natin. Ikutin pa kanan pag higpit para. So, pause lang natin ito mga idol para under siya ulit. Yan. So, tingnan natin kung ilang nadagdag mga idol. So, bali pala pag isang ikot nito is three P S I mga idol. Isang whole ikot ba? Buong ikot. Tatlong P S I bawat ikot. So, nasa malapit na siya sa thirty, sa twenty-five siya mga idol. So, gawin natin thirty to para nasa ano siya. Bali, thirty, uh, fifteen is to thirty yung sa ratio nito.
Yan mga idol, dyan lang. Tapos natin na set up dyan mga idol. At okay na siya. So dahil tapos na tayo, dito rin magtatapos yung video natin. Okay. So yun, maraming salamat sa inyong panonood mga idol, at sana paki-share naman, saka like, at subscribe na rin sa aking channel mga idol, N C M Mix Vlog. So yun, maraming salamat. God bless mga idol, hanggang sa susunod nating pag-vlog mga idol. Bye bye.